<laughs> Huwag po kayo umiyak.
Nakadapa na ipin ko.
Opo, sige po. Maliit na bagay lang po yan. Ingat po kayo sa pag-uwi nyo. Basta pag nagpa Yo, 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 yo! Yan, may gusto lang ako ibahagi sa inyo, mga kaibigang Oso. Yan, kanina paglabas natin ng bahay is may nakita tayong dalawang matanda na nag-uusap. Diyan lang sa labas. Parang paglabas ko, parang may gusto lang silang sabihin sa akin. Kaya lumapit na tayo. Yun pala, problema nila, wala silang pamasahe. Kaya ang sabi nila sa akin, baka daw pwede ko silang ihatid kasi nakamotor ako kanina. Yan. Nakamotor ako kanina eh. Yung ginawa ko, binigyan ko na sila ng kaunting pamasahe. Yan. Hindi naman ganun kalaki. At least paano makatulong. Pero na-appreciate naman nila. Kasi yung problema kasi nagpunta sila dito sa kay congressman. Eh, kaso, sarado. Kasi Sabado ngayon. Akala nila Friday daw ngayon. Eh, wala raw silang pamasahe. Tiga dyan lang din naman sila. So, binigyan din natin ng kaunting tulong lang. Yan. Ang sarap lang sa feeling. Kasi kahit maliit na bagay, nakatulong tayo. Yan. Ito yung video. Pero, hindi naman buo itong video eh. Kumbaga, kinapturean ko lang din kasi gusto ko rin mapadala kay Master. Kasi, dislocate yung elbow niya. Kaya ang sabi ko, magpa-x-ray muna para ma-check ni Master. Kasi 4 days pa lang naman daw. Kaya kailangan ma-x-ray yun. Ito, panoorin niyo yung video. Pakita ko sa inyo. Alright! So ito na nga paglabas natin ng bahay, may dalawang matanda tayong nakita na nag-uusap na nahihiya pa na lumapit sa akin kaya nilapitan ko na sila. Tinanong ko anong kailangan. Ano eh, may pilay eh.
Sa akin paa. Mainit nga eh.
Galing sila dito kay sa ano eh, wala silang sarado. Yan, may pilay si nanay.
Si nanay, paa.
Sabi ko, pa-x-ray na lang muna, tapos pupunta doon kay Master para matulungan.
Paa rin sa akin, paa.
Yan.
Pareho kami.
Ayan, pero sila wala, paa rin.
Paa naman sa akin. Paa, pareho, paa.
Sige po pagka ano,
Ito, oh.
May mother.
ano ko po. Ito lang po sana para may makatulong sa inyo.
Ito lang. Ito lang talaga ang gusto kong matuwid, ganyan. Aray.
Huwag niyo po munang anuhin.
Dislocate.
Haplos-haplosan niyo muna. Pero kailangan po mapa-x-ray para makita po.
Oo. Ay, mainit sa loob eh.
Sige po, yan. Wala rin sila pamasahe kaya <laughs> binigyan na natin kahit konti. Yan sila nanay.
Maraming salamat po.
Ayan.
Salamat na.
<laughs> Sige po. Ingat po. Pagka sa pagkagano'n na lang po pagka nakapagpa-x-ray kayo.
Hanapin ko si
Punta lang. Opo. Alam niyo na, basta pag sumakay kayo ng tricycle, sabihin niyo lang po. Ayan sila. Yan na nga at naiiyak na si nanay dito kasi <laughs> maliit na halaga lang naman po yan. Wala pong problema yan. Sana nga po mayaman ako para matulungan ko kayo. Ayan. Sige po.
Umiiyak tuloy.
<laughs> Huwag po kayo umiyak.
Nakadapa na ipin ko.
Opo. Sige po. Maliit na bagay lang po yan. Ingat po kayo sa pag-uwi nyo. Basta pag nagpa-x-ray po kayo, yung sinabi ko ha. Sige po. Ingat po kayo. Sige na.
Salamat.
<laughs> Sige po. Ayan sila. Sige, Nay.
Ingat po.
Alam nyo, ganito yung taong masarap tulungan eh. Yung kahit maliit lang yung binigay mo, na-appreciate nila. Hindi kagaya ng iba. Malaki nga yung binigay mo, pero bihira magpasalamat. Malay nyo po, sa susunod na pagkikita natin, eh, meron ng bigas at kahit papano, madagdagan yung inabot ko sa inyo.